Magandang araw mga kababayan. At dito tayo ngayon sa ilalim ng museum. Ayan po. Gagala tayo dito. Papasyal ko kayo. Ayan. Pagpasok ko may nararamdaman akong kakaiba dito. Ito po yung World War Two na nakaraan. Dito po nila dinadala yung mga Pilipino na mga bihag. Ito po ay kuta ng Hapon. Ayan na po yung sundalo natin. Pagpasok ko dito ay parang nakakalungkot na nakakatakot, pero ating alamin at libutin sa ilalim po ito ng lupa mga kababayan. Dito pala tayo ngayon sa loob. Medyo maliit lang ito, nasa apat na kwarto kasi yung ibang pinto sarado, bawal pasukin. Uh, dito lang po tayo maglilibot mga kababayan. Medyo nakakatakot dito kung ikaw lang mag-isa. Pakiramdam mo may mga kababalaghan na sa iyong mga paligid. Ayun. Marami silang dinala dito na mga kabataan siguro at mga kababaihan na bihag ng mga Hapon. Ayan po, nung nakagapos yun, isang Pilipino po yun. Ayan po. Andyan naman yung, dyan talaga ako nakaramdam ng medyo takot. Dyan sa likod na yan, no, ng isang Hapon na estatwa. Papasukin natin mga kababayan. Ayan po, dito po natin nalalaman na medyo may ano pa, bakas na bakas yung mga nagdaan. Medyo natatakot po ako dyan sa mga ganyan sa loob. Pero ating pupuntahan ito. Yan.
Pag matatakutin ka, siguro. Kasi po may nararamdaman akong kakaiba sa loob. At pero hindi ka lang naman nag-iisa dito. Marami din pumupunta dito, mga kababayan. Pawis na pawis po tayo dito. Mainit sa loob. Yan, napi-, nakakita niyo po yung kababayan natin, nakagapos. Ito po ay panahon pa po ng World War Two dito sa Pilipinas. Ayan. Pero napakaganda sa loob. Siguro kung walang ilaw dyan, sobrang dilim. Lalabas na tayo mga kababayan. Ayan po, ma-, nakalabas na po tayo mga kababayan. Ayan.